for the day's video mga guys no mo ni ang ano sa pinya kanang limpyo kayo oh? tanumanan ni siya tanumanan mo ni ang itanom mo oh, among gidala mo ni tanpan dito gi harvest sa kumahan mga nanurok ba nanurok nga bagong tubo mao gi pangwa po nila og oh, tanom pud na no? grabe Ting nga wa dyan pita ni O, hindi mo kanal-kanal o. Para agyan ng di ma. Ano sa, Wan ba? Ano ani ni, ang kalindog sa upan Okay. Pag kanindot, pag kalimpyo, napan ni pataba o. Pataba. Pa sa lupa. Lito na na ha. Itanom na lang dyan, itanom. Oh. o, Oh, grabe ka bukiran. ka din ang you know? kamot ko na okay. Ito mo okay. na okay ko. dito dami mo agi o, eh. May simbo. Ito nga. Like, Hinom ba mo itong one? pandemic nga na ay isa ka forward nga na agong kaya na nangaligo o dagat. Dito may mga giro. Kadaon na ito ang area. Kadaon na ito kanindot na lang sa lugar eh pur pagkainita po mura po tani gisugba dire ni tama na tong video no